Yo, what's up mga ankol? Gusto mo malaman kung paano kumita ng malaki bilang isang mushroom picker dito sa abroad? Magkano ang sahod? Gaano kahirap ang trabaho? At syempre, ano ang buhay natin dito sa dormitoryo? Well, yan ang pag-uusapan natin ngayon.
Ankol Joe.
Kung interesado ka sa ganitong trabaho, panoorin mo to hanggang dulo para malaman mo ang buong sistema. At syempre, huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para lagi kang update sa aking ganap. Tara, simulan na natin. Unang-una, pag-usapan natin ang sweldo at kita. Ang sahod dito ay per kilo. Kaya mas mabilis at mas magaling kang mag-harvest, mas malaki ang kita mo. Unang 2 araw ng paglaki ng mushroom, 2 hanggang 3 oras lang ang trabaho kasi maliit pa ang mushrooms. Wala pang kita sa mga araw na ito dahil puro cultivation o alaga muna sa mushrooms. Mula ika-3 araw hanggang ika-6 na araw, dito nagsisimula ang harvest time. Ang presyo ng mushroom ay nasa 1 point something PLN per kilo. Mas mahal kung pang-export. Magkano bang kita? Sa mga baguhan, karaniwan binibigyan lang ng 20 poka o 20 mushroom beds. Kaya sa unang 3 buwan, medyo mababa pa ang kita habang training period. Yung mga veterano o matagal na dito, sila yung mabibilis magtrabaho. Madiskarte. Kapag matagal ka na at mabilis ka, maaari kang kumita ng 5,000 hanggang 7,000 kada buwan. More or less 100,000 pesos. Ang training period ay 3 buwan, pero kung mabilis ka, mas maaga kang bibigyan ng mas maraming poka, kaya mas malaki ang kita mo agad. Next, pag-uusapan natin ang oras ng trabaho. Ang pasok dito ay 7 a.m. Uwian, depende sa'yo. Sa unang 2 araw, 2 hanggang 4 na oras ang trabaho. Pero kapag harvest time, minsan umaabot hanggang gabi, lalo na kung maraming mushrooms. Siyempre, importante din pag-usapan natin ang dormitoryo, kung saan tayo titira. Sa dormitoryo namin dito ay tinatawag na hotel. Iba-ibang hotels para sa bawat lahi. Dito sa amin, ang tawag ay Kabayan Hotel. Pero meron ding Ukraine Hotel, African Hotel, at iba pa. 4 na tao kada room ang setup. May couple rooms din para sa mag-asawa. At syempre, Pilipino tayo, kaya hindi nawawala ang videoke. Kota kami sa kantaan halos gabi-gabi. Ngayon, pag-usapan natin, gaano ba kahirap ang trabaho? Well, depende. Sa unang 2 araw, madali lang kasi cultivation lang. Pero pagdating sa harvest time, dito mo malalaman ang pagod, lalo kung maraming mushrooms. Pero honestly, para sa akin, hindi sobrang hirap. Hindi rin na sobrang dali. Sakto lang.
Walang madaling trabaho, pero kung masipag at matyaga ka, panalo ka rito. So, ayun mga ankol, yan ang buhay bilang isang mushroom picker. Magandang kita, basta masipag ka. Flexible ang oras, basta tapusin mo ang trabaho mo. Maayos ang tirahan, may bonding pa gabi-gabi. Kung interesado ka nga magtrabaho bilang mushroom picker, importante ang bilis, tiyaga, at sipag.
At kung may tanong pa kayo, comment down below. Gusto mo pa ng ganitong content? Like, share, and subscribe na! Hanggang sa sunod nating vlog, ingat!
Ankol Joe.